Hello guys! Welcome kayo muli dito sa ating munting channel na kung saan ang pinag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa physics. So by the way, my name is John Paul Copones at pumasa ako ng board exam last April, I mean August this year. So by the way, pag-usapan natin ngayon ay physics pa din at under niya ang topic na Doppler Effect. So ano nga ba ang ibig sabihin ng Doppler Effect? So the Doppler Effect is a variation of pitch heard, okay? Variation of pitch, okay? Heard from a moving source of sound. Okay? Ganito kasi yan. Kapag ako'y nandito at 10 meters away yung aking kaibigan, pag sinigawan ko, "Hey!" Pag gumanon ako, yung pitch na ilalabas ko ay iba na sa pitch na maririnig ng aking kaibigan. Kung ako ay sumigaw na ang tono ng aking pitch ay nasa E, baka marinig niya na ay mas mababa or mag-E flat na. Alright? So, gayon lang po yung simpleng explanation ng Doppler Effect. Okay? So, may tatlong cases ang Doppler Effect. Okay? Basahin natin. The source is in motion and the observer is at rest. The source is at rest and the observer is in motion. 3. Both observer and the source are in motion. Explain natin itong 1. According dyan sa kanya, ang ating source ay in motion. Meaning to say, meron siyang velocity. It's either regardless kung papalapit or papalayo. Basta meron siyang in motion o basta meron siyang speed. Right? Meron siyang speed. Gawa tayo ng simpleng figure natin. Ito yung figure natin. Ito ang ating listener. Ito yung ating, let's say, sasakyan. Maliit lang na sasakyan. Sasakyan ni Mr. Bean. Ito yung ating source. Ito yung ating listener. Let's say, bumusina ang ating source. Pag bumusina siya at papalapit siya or papalayo, syempre, kung papalapit ang ating source, sa mathematics, addition siya. Let's say, papalapit siya, edi mas papalakas ng papalakas yung maririnig ng ating listener. So, dapat plus yan. Kung papalayo naman ang ating source, ang maririnig ng ating listener ay pabawas. Okay?
Minus yan. Okay? Yan ang ating figure. So, meron tayong general formula sa Doppler. Okay? Sa Doppler effect, meron tayong FL over FS is equal to V plus minus VL all over B plus minus BS. Ano po yung S dyan at L? Yung L dyan, ayan yung listener. At yung S, syempre, ayan yung source. Okay? The source and the observer. Yung observer, ayun yung listener. So, gawan natin ngayon ng formula yan. Gawa tayong formula kasi sa engineering, kailangan marunong ka mag-analyze ng problem at ikaw na rin ang mag-evaluate ng formula. Let's say meron kang papalapit ditong source. So, papalakas ang naririnig mo. So, ibig sabihin, plus yan. So, ngayon, copy muna natin itong general formula. FL over FS is equal to BL plus minus BL, B plus minus BS. Okay? Analyze natin. At rest lang ang iyong listener. So, meaning to say, wala siyang speed. So, ang ating BL, ito, ay is equal to 0. Okay? Ang ating source, dahil papalapit siya, ang ating BL ngayon, BS ngayon ay plus. Okay? Nagigets ba natin? So, ngayon, i-transfer natin or i-substitute natin itong na-analyze natin sa figure na to. Yung ating BL ay 0. So, 0 siya. Palitan natin ng 0. Ang ating BS ay plus. So, ang papalitan lang natin ay ang ating sign. So, ang magiging final formula natin ay FL over FS is equal to B or velocity all over velocity plus BS. So, ayan po ang ating formula sa ganitong klaseng figure. Ngayon naman, kung papalayo naman siya, edi minus lang to. Edi matic, minus lang to. Ganun lang. Ganun lang siya kadali. Alright? Ganun lang po siya kasimple. Ang case number 1 ng Doppler effect. Okay? Case number 2 naman tayo. Alright? Kung medyo mabilis, pwede nyo namang ibalik yung ating video, no?
Siya pa din yung source. Kanina, ang umaandar sa atin yung source. Ayan yung kanina, no, sa case number 1. But this time, ang ating umaandar o yung nagmo-move forward at nagmo-move backward ay yung listener. Source is at rest. And the observer is in motion, or eto, the listener. Okay, let's say for example, ang ating listener ay paganyan, papalapit dito sa sasakyan na bumubusina. Di ba may mga sasakyan na kapag nasagi mo, wiw, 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 tunog ng tunog. So pag papalayo ka, bilang isang listener, hihina yung maririnig mo. So mababawasan yung lakas. Kung papalapit ka naman, papalakas ng papalakas yung sound na maririnig mo. And again, ang tawag doon ay Doppler effect. Or Doppler, o Doppler, etc., etc., kung anong tawag dyan. Ang basa ko dyan, Doppler. So, bahala na kayo. So, kung papalapit siya dito sa ating source, meaning to say, plus yan. Okay? Kung papalayo naman ang ating listener, edi minus yan. Again, kopyahin natin yung ating general formula. FL over FS, B plus minus BL, B plus minus BS. Okay? Dito, yung source natin, dahil at rest siya, wala siyang value. Ibig sabihin, 0 siya. Okay? So, kung papalapit ka, plus lang yan. Kung papalayo ka, minus lang yan. So, para mas ma-visualize natin yung formula, ganito siya. BL, I mean, over BS is equal to B plus minus BLB. Okay? Ayan po. Kung papalapit, plus. Kung papalayo yung listener, minus. Ganun lang kadali. Ganun lang po kasimple ang evaluation natin sa Doppler effect. Dito naman tayo ngayon sa case number 3. So sa case na to, medyo nakakalito, medyo nakakabaliw kapag inanalyze natin. Pero kapag na-practice mo naman ang gusto to, madali lang. No? Ganito yan. Listener, At source. Okay? Papalayo, papalayo. Ay, kanina, pag papalayo, minus. Papalayo siya, papalayo din siya. So, ano yan? Ano yung formula mong lalabas dyan? FS, okay, BL plus minus BL, BL plus minus BS. Papalayo pareho, edi negative pareho. Kung papalapit sila pareho, edi plus sila pareho. Eh paano Sir JP or paano Engineer JP, papalayo yung isa, papalayo yung source, papalapit yung ating listener. Papalayo ka, minus yan. Papalapit ka, plus yan. Kung ito naman yung papalayo, minus yan. Kung ito naman papalapit, plus yan. Okay? Ganun lang po kadali mag-analyze ng ating general formula para sa 3 cases na ito. Okay guys, so kung may natutunan kayo at na-explain ko naman ng mas simple yung Doppler effect, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga ganitong klaseng video. Then kung kayo naman ay may tanong at may nasabi ako mali, feel free to comment down on the comment section para mapag-usapan natin at para mas ma-check natin kung ano ba talaga yung mas madaling explanation ng ganitong klaseng subject. So once again guys, hanggang dito na muna. Ako ay naka-break time lang sa trabaho. Bye-bye na muna.